Ang wikang Filipino sa pambansang pagpapaunlad. Ang wikang Filipino ay hindi lamang isang kasangkapan sa komunikasyon, kundi ang puso ng ating pagkakaisa. At Ang wikang Filipino sa pambansang pagpapaunlad. Ang wikang Filipino ay hindi lamang isang kasangkapan sa komunikasyon, kundi ang puso ng ating pagkakaisa at kaluluwa ng ating pagka-Pilipino. Ito ang sinulid na nag-uugnay sa ating kasaysayan, kultura at pagkakilanlan bilang isang bansa. Sa bawat salita na binibigkas natin sa sariling wika, muling pinapanday ang diwa ng pagiging makabansa. Ang ligas na pagmamahal sa bayan sa gitna ng relihiyon na pagkaiba-iba, pagkakaiba-iba, iba, ang Pilipino ang nagsisilbing buklod na ang nag-uugnay sa milyon-milyong Pilipino na nagbibigay lakas at pagkakaisa sa ating bansa. Hindi ma- hindi matatawaran ang kapangyarihan ng wika bilang isang simbolo ng ating kolektibong kamalayan. Ito ang daluyan ng ating mga paniniwala, kaugalian at mithiin bilang isang sambayanan. Sa bawat panitikan, awit at pananalita na binubuo sa wikang Filipino, mabubuhay ang diwang kabayan at naisalin ito sa susunod na salinlahi. Kaya't ang wika ay hindi lamang likha ng dila, kundi tinig ng puso't isipan ng buong bayan. Sa bawat haligi ng pambansang pagpapaunlad kung saan umiikot ang edukasyon, pamahalaan at kabuhayan at media, nakaukit ang kahalagahan ng wikang Filipino bilang daluyan ng kaunlaran at instrumento ng pagkakabuklod.
Ma'am. Magupit, ma'am. Ah. <laughs> Highway, ma'am. Highway.
Sa, sa edukasyon, napapatunayan
Wa, ma'am, wa mi silingan, aswang.
Sa edukasyon, napapatunayan mas sensitibong natututo ang mag-aaral kapag ang wika ng pagtuturo ay kanilang kinagisnan, sapagkat mas mabilis ang pag-unawa at mas malawak ang saklaw ng kanilang kaalaman.
Ang mga ta ang mga silingan, ma'am, kuan, ma'am, mga wa na.
Ang wika ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng konsepto at kaisipan, kung kaya't saan, kung kaya sa pagtuturo ng agham matematika at panitikan at kasasa- kasaysayan, mas lumalalim mas lumalalim ang pagkaunawa ito ay naisa, naisa sa Pilipino. Sa ekonomiya, ang paggamit ng wikang Filipino sa lokal na kalakalan ay nagbubunga ng mas matatag na ugnayan sa pagitan ng negosyante at pamimilihan. Mas lumalawak ang tiwala at mas na, napapalaganap ang produktong Pilipino na nagbubunsod sa pagyabong ng lokal na pamilihan at industriya. Sa pamahalaan, ang pagsasalin ng mga batas, programa at impormasyon sa wikang Pilipino ay nakakatulong upang uma- Upang ang masa ay higit na makakalahok sa usaping panglipunan. Kapag ang mensahe mula sa institu- institusyon ay naipapahayag sa wikang malapit sa damdamin ng mamamayan, nagkakaroon ng higit na partisipasyon, tiwala at pakikisangkot sa mga gawaing pambansa. Ang wika ay hindi lamang medium ng mensahe, ito ay mabisang kasangkapan ng pagkilos, pagbabago at pag-unlad. Ang pagpapaunlad at pangangalaga sa wikang Pilipino ay isang kolektong kolektong tungkulin hindi lamang ng pamahalaan o tagapag-aaral, kundi bawat mamamayan. Sa, sa, tulay, sa tulong ng globas, sa tulong ng globalisasyon, lalo natin kailangan pagyamanin ang wika bilang bahagi ng ating identidad at lakas bilang bansa. Hindi sapat ang pagkakaroon ng pambansang wika kung ito ay hindi ginagamit o inaisasabuhay at ginagamit sa mga mahalagang dire- direksyon ng Ang paggamit ng Filipino sa larangan ng ekonomiya, teknolohiya, sining at pananaliksik ay isang mahalagang hakbang upang maipating ang kaalaman at
Opposite, ma'am, opposite. Dugay ba ni?
mananaliksik ay isang mahalagang hakbang upang maigting ang kaalaman at pag, uh, pagkakalikhain ng sambayanan.
Kurot akong storage.
Higit pa rito, ang pagtataguyod ng wikang Pilipino sa mga institusyon, media at social media ay makakatulong upang manatili itong buhay, dinamiko at kapaki-pakinabang sa bawat Pilipino, lalo na sa kabataan. Ang Pilipino ay hindi lamang wika, ito ang puso ng ating pagkakaisa, ang tinig ng ating pagkatas at gabay sa ating paglalakbay tungo sa isang mas maunlad, matatag at tunay na malayang Pilipinas. Sa pagtataguyod ng sariling wika, tinataguyod din natin ang isang bayan na marunong lumingon sa kinagmulan, may tapang sa kasalukuyan at may malinaw na landas patungo sa mas malinaw na kinabukasan.
<laughs> Sige, special. A six.